Ayan kalakas, nandito kami sa ilog ngayon at ito ang, ang ating ano ngayon uh, gagawin. Mag-ano kami, maglalambat ng turit. Turit muna. Yan, samahan nyo kami at napakaganda yung ilog ngayon. Yan, kasama ko si Rolly, siya ang mag-ano ng ano ngayon, uh, lambat. Kaya sigay, magsigay kami ng ano, uh, yung maha, yung tulis. Yun, iaasta ni Rolly yung ano, yung uh, lambat ng turit. Maliit na isda yun kalakas, pero lagi kong uh, ano, lagi niyong napapanood yan dati. Yung ginagawa namin noon. Kumukuha ng turit. Na. Yan, lalambat na kami. Baka sakaling makakuha kami ng maraming turit. Yan na. Lakad na. Maganda ngayon dahil kami ang naunang ano, nandito sa ilog ngayon. Baka sakaling medyo maganda yung uh, ano namin, kuha namin ngayon. Kasi wala pang ibang dumaan naglambat dito. So napakaganda po yung ano, yung ilog Matalag ngayon. Yan. Si Rolly muna ang pinag-ano ko para salitan kami mamaya kung halimbawa medyo konti yung makuha natin. Eh ako naman mamaya ang pupunta diyan sa ano, uh, pupunta sa may ilog, diyan sa tubig. Tawag niya munang ibuhos yun kasi medyo <laughs> madilim-dilim na doon, banda doon. Yan. Pero okay lang naman kahit ibuhos niya na sana para maulanan yung mga pananim naming mga mais. Yan po. Sa palagay ko may mga sumabit na kalakas. Ayan o. Yan, maganda yung ano, paanod ngayon. May mga sumabit ng turit. Yun ang problema, hindi ko alam sa Tagalog po kung ano yung <laughs> turit sa Tagalog. Eh, pero ang alam ko dyan nung ano, kasi yung malalaking ano, uh, tulis kasi ang tawag nila dyan. Talagang may plano niya talagang ibagsak yung ulan doon banda. Okay lang yun. Kahit mabasa kami ng ulan, basta ang importante marami kaming mahuli ngayon. <laughs> Na unang sabak, ayan na pang nakuha. Yan ang sinasabi naming turit. Ayan po. Masasarap na isda ito, kahit maliliit siya. So talagang naisadya itong lambat na pangkuha ng ganitong isda. Sana kung brown yung kulay ng ano, ilog.
<laughs> Naguyo din ah.
Yan, may mga nakuha din tayo. Pangalawang bitaw yan kalakas kasi kanina na ano, yung may naisabit siya. Kaya ang ano kanyan technique kasi, pag marami nakuha at maisabit, uh, natatanggal yung mga nakukuha niya. So kailangan ano, mabilis lang yung pag ano niyan, uh, pagkuha. Kailangan mabilis ang ano, ang pagpandaw pag yung uh, marami nang nakuha kasi kung maisabit, yun ang problema. Uh, nakaka nakakaalpas yung mga naisabit niya na. Po, samahan niyo lang kami. Yan, medyo nagagalit na yung ano, umiilaw-ilaw na, nagpipicture siya mga kalakas. <laughs> Yan ah, tingnan niyo dito banda. Talagang tinira niya na, binagsak niya na yung malakas na ulan dun. Ayan po. Yan kalakas, medyo inabot pala kami ng ano, medyo ano na, uh, dumidilim na. Yan oh, pero maliwanag pa rin yung kuha ng ating camera ngayon. Medyo dumidilim na dito. Yan, isang ano lang siguro, isang pasada lang kasi medyo pumapatak-patak na <laughs> yung ano, yung ulan. Yan po, tingnan natin kung may nakuha siya ngayon. Bale, kung medyo konti lang, at least meron pang ulam mamaya. Yan po. Yan, dumidilim na talaga. Pero ang maganda, medyo maganda pa rin yung kuha ng ating camera. Yan po. Ha? Marami. Tignan natin kung may mga nasabit na ba dyan. Po. Parang medyo meron yatang nakuha. Ayun. Ayun, nakadali si Rolly. Oh. Ayan, nakadali. Kalakas. Ang ganda oh. Ang dami nakuha. Po. Marami.
Nakabris ka ba?
Ayos. Ayan ang mga nakuha namin ngayon pangalawang pasada. Mahigit forty po yan. Marami na po yan kalakas. Ayan oh. Yan, mali, malinamnam at mas sarap yung sabaw nito. Ayan, medyo <laughs> marami talaga. Hindi lang, ito ngayon, uh, madidiliman kami dito kasi ano, uh, marami yung ano, nakuha namin. Hindi lang ano, talagang marami talaga. Ayan po. Yun, tatanggal kami ngayon. Yan kasi ang nag-breeze.
Hindi mo na ganito turit. Ano kasi ang pangalan ng turit sa Tagalog?
Hmm. Susid.
Ha?
Susid.
Sosid.
Mm-mm.
Ah, sabi ba?
Oh.
Sosid daw, sabi ni Rolly. Di ko alam kung <laughs> totoo yung sinasabi niya.
Susid, susid.
Ha?
Susid.
Swasid daw, swasid. Comment na lang kayo kung anong pangalan po sa inyo nito sa Tagalog talaga.
Susid.
Sosid daw.
Susid. <laughs>
<laughs> Lolowang ka, iba, hindi siguro yan. Alam ko, tulis ito, tulis. Tulis ito, tulis. Tulis kasi ayan, oh, tulis yung ano niya, oh, ayan po, oh, yan. Yan, tulis. Uh. Oh, mas kilala mi duwata na pakat kita jo.
Hmm, ada kabina.
Marami na ito kahit ano, ito na lang yung ano namin. Isang uh, pasado namin. Okay na to. Okay na ang pang-ulam to. Mahirap yung magalsa. Okay lang na maulanan kami. <laughs> Oh, peso si Dalot.
Namlukag so karel eh na sa site manin. Ada man sini. Singange ingin uni. Jadi no nyampe ngikalisan ko nga dan ni sono na pano ya ni kalis eh kaliwat.
<laughs> Liwat na kaya laing. Hindi ba pan oh?
Mas na may radang na. Ta ta.
Ako na dagat na nakabrisk. Kalas, binagsak niya na, kaya uwi na rin kami. At ano, baka malakas na kami ng ulan dito.